Nag-survey kami ng 100 babae. Only for this first question. Gusto ko makadate ang lalaking may sariling blank. Go.
Kotse.
Masarap gawin pag malakas ang hangin.
Mag-swimming.
Inuming madaling makilala ang amoy.
Beer.
Gamit na madalas malimutan kapag nag-iimpake ka.
ID.
Pwede pang kainin ang tirang pizza after ilang days.
2 days.
Okay. Lara, Diego. Let's do it, Diego. Gusto ko makadate ang lalaking may sariling blank. Sabi mo, kotse. Ang sabi ng survey natin dyan ay,
Top answer yan.
ooh!
Yes!
Masarap gawin pag malakas ang hangin. Sabi mo, mag-swimming. Oh, nasubukan mo na siguro mag-swimming na malakas ang hangin. Okay yan. Presko yan. <laughs> Survey says, wala, wala. Inuming madaling makilala ang amoy. Ang sabi mo, beer. Survey says, boom!
Nice!
Gamit na madalas malimutan kapag nag-iimpake, ang sabi mo, ID. Survey says, wala.
Ah!
Pwede pang kainin ng tirang pizza after ilang days. Sabi mo, 2 days. Survey? Boom!
Nice! Pwede na, pwede na.
Wow! Oh my goodness! <laughs> 91 points. Let's welcome back Rikki Mae.
Hi, guys. <laughs>
<laughs> Si Diego ay nakakuha ng 109 points. Alright?
Okay.
So that means 91 na lang ang kailangan mo. Okay? At this point, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Diego. And give me 25 seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng 100 babae. Gusto ko makadate ang lalaki may sariling blank.
Pera.
Masarap gawin pag malakas ang hangin.
Kite flying.
Inuming madaling makilala ang amoy.
Soda.
Gamit na madalas malimutan kapag nag-iimpake.
Susi.
Pwede pang kainin ang tirang pizza after ilang days.
One day.
Let's go, Rikki Mae. This is it. This is your moment.
Oh my.
Mamita's Angels.
Let's go, let's go.
Ayon sa 100 babae, gusto ko makadate ang lalaki may sariling pera. Andiyan kaya yan? Sabi ng survey ay, okay, ang top answer ay kotse. Nasagot ni Diego. Masarap gawin pag malakas ang hangin. Ang sabi mo, mag-kite flying. Nasubukan mo na ba mag-kite flying?
Nung bata pa ako. Nung bata pa.
Nung bata, di ba?
Masaya nga.
Kite flying survey.
Yan!
Wow!
Yan! Nice one, nice one.
Top answer!
Woo!
Inuming madaling makilala ang amoy. Ang sabi mo, soda. Services.
Ang top answer, sa sagot mo, Diego, is beer. That's the top answer. Eto na, gamit na madalas malimutan kapag nag-iimpake, sabi mo, susi. Sabi ng survey natin dyan ay, uy!
Uy, one!
Ang top answer ay toothbrush. <laughs> Ricky May, Ricky May, Ricky May.
Oh my, okay.
14 points. One question away. Okay? Pwede pang kainin ang tirang pizza after ilang days. Ang sabi mo, one day. Miss Jackie Lou, ano ilang araw kayo?
Ako feeling ko siguro mga 3 to 4 days pwede pa, basta nasa ref. Feeling ko lang.
Okay, 3 to 4 days.
Feeling ko lang.
Pero <laughs> sabi ni Ricky May, 1.
One day, let's go!
Tapos 14.
Malay mo. 14.
Sapat kaya ito? Let's find out. Ang sabi ng survey sa isa ay, yes!